Wala kayong pressure na nararamdaman considering yung open letter sa inyo ng U P Law School, ah, De La Salle, San Sebastian, na lahat ho nananawagan sa inyo na immediately action na na itong impeachment ah, case against.
Um, nasan sila nung hindi naman ginawa yan ng Senado noon? Tatlong impeachment complaints lamang ang nakarating sa Senado. Una, yung kay dating Chief Justice um, Corona. Um, hindi, hindi kay dating Pangulong Estrada. Mm-hmm. Sumunod yung kay dating Chief Justice Corona, tapos yung kay dating Ombudsman Gutierrez. Tatlo lamang. Walang ibang impeachment na nakarating pa sa Senado. Sa kaso ni dating Pangulong Estrada, pinagpaliban ng prosecutors yon, iniwan yung impeachment at functus officio, dinismiss ng Senado yon bagaman hindi tapos. Yung kaso ni Chief Justice Corona, pinagpasyahan ng Senado. Yung kaso ni, ni Ombudsman Gutierrez ay uh, dinismiss ng Senado bago pa mag-trial dahil nagbitiw siya. Um, sa tatlong kasong yon, nag-trial ang Kongreso matapos ang recess nilang nakaschedule. Walang pinagkaiba. Final yung impeachment complaint ilang araw bago mag-recess ang Senado. Nag-recess ang Senado, nag-trial pagka-recess. Wala naman tayong narinig na reklamo nun mula sa iba't ibang grupo. Pabor siguro sila o kontra siguro sila sa impeachment nun, hindi ko alam. Pero sa kasong ito, yun din ang ginawa ng Senado. Um, final sa huling araw, yung ibang impeachment nga ay isang linggo pa bago nag-adjourn, hindi naman nag-trial ang Senado. Ito, final sa huling araw, ilang oras bago. Kaya sinabi ko ang magko-convene ng Senado pag-resume namin. At sinabi ko rin na ang magagawa lamang namin ay pag-issue ng summons dahil nga kulang na yung panahon at matatapos ang otoridad, authorization, kapangyarihan ng mga prosecutors pagdating ng June thirty dahil hindi continuing body ang Kamara.
So hindi kayo magpapa pressure, sir, kahit meron din mga rally and then
Sinabi ko na yan din nung simula. Sino mang pabor sa impeachment o kontra sa impeachment, sino mang pabor kay V P Sara o kontra sa kanya, hindi ko papakinggan. Gagawin ko kung anong tama, nararapat at ayon sa konstitusyon at batas, ayon sa aming tingin. Kung ano ang tama. Hindi porkit pabor sila sa impeachment at ayaw nila kay V P Sara at gusto nilang matanggal si V P Sara, eh mamadali na namin at susundin namin sila. Sa kabilang banda, yung mga ayaw naman, hindi rin naman namin papatagalin ang proseso. Susundan namin yung proseso, sino man ang mapaboran, sino man ang matamaan, sino man ang masaktan, sino man ang mabenepisyohan nung proseso yon na ginawa at sinundan kahit ng mga naunang impeachment.